Meron pong pahayag ang dating NEDA Secretary na si Doctor Ernesto Pernia tungkol sa sobrang laki na confidential and intelligence funds na itong si Sara Duterte, kasama na rin yung kay Marcos Junior, pati na rin yung kanilang travel funds. Matindi, no? Ganito po sila kaluko. O sige, uh, yung intelligence funds or yung confidential funds naman daw na yan ay may mamamahala at kung sino daw yung mga yon, sila rin syempre yung mag-a-account kung paano gagastusin nga yung pondo na yan. Good luck. At sino naman po yun? Confidential, oo. Kaya wala tayong karapatan na busisiin talaga dahil yun, yun at yun lang ang isasagot. Kung natatandaan niyo po si Sara Duterte, ang sabi niya dahil intertwined, konektado daw kasi sa national security, security ang Education Department. At kailan pa kaya ito nangyari? At paano na naging konektado? Abay ngayon pa lang mukhang binabalaan or, or uh, meron ka nang gagawing surveillance sa mga, mga estudyante, pati na rin sa mga kaguruan. Kakaiba. Yan, doon sa mga guro na bumoto dito sa mga ganitong uh, politiko, good luck po sa inyo. Alright, ito po. Well, dito lang sa budget for twenty twenty-four, ang laki ng mga C I F or Confidential and Intelligence Funds. Malaki masyado. Totoo. And then the travel funds ni Presidente, malaki rin. If you have those kinds of humongous amounts of money, you really get into trouble. You get into borrowing. Sobrang laki ng pagkakautang natin. At ang bilis, ang bilis uh, tumaas. Kaya nga, kung naalala niyo po yung uh, speech naman uh, ni Mayor Magalong sa Baguio City, pareho, pareho ng pinupunto netong si uh, Doctor Ernesto Pernia. So dapat lang talaga na merong, merong mga lampag. At kung titignan niyo po, napakadaling aprubahan netong mga ganito kalalaking budget ng mga nasa Kongreso. Anong nangyayari? Parang totoo nga yung sinasabing unity. Unity ng ano? Unity ng mga, alam niyo na kung sino yung mga yan, di ba? Can you imagine na si Sara Duterte, Vice President, malaki rin yung budget niya at saka yung sa DepEd. So may budget sa DepEd, may budget sa Office of the Vice President at si Sara Duterte, at syempre, Duterte, at syempre nga, iba pa yung confidential funds na one hundred fifty million. Akalain nyo.
Tingnan nyo, bakit ganon? During that time or the time of Robredo, wala siyang budget at all. Wala siyang C I F. This is something that is unprecedented. May budget naman po ang O V P nung, nung time ni, uh, ni uh, Vice President uh, Robredo. Kaya lang, sobrang laki ng diferensya kumpara sa budget ngayon netong si Sara Duterte. At syempre, ang totally nawala ay yung confidential funds. Wala pong ganyan nung time ni Attorney Leni Robredo. So anong nangyayari? Ito ay malaking paalala. Dapat lang na may magsalita talaga katulad na itong sina Doctor Pernia. Paalala ito sa mga kababayan natin kung gaano nakalaki, gaano na tayo kalubog sa pagkakautang. Pero hindi yan alintana na itong mga nasa pwesto. At ang nakikita pa natin, lalong, lalong namimihasa, lalong ipinapakita nila yung kanilang mga luho. Luho sa mga travel, luho sa ganitong funds na, na hindi naman masyadong malinaw kung saan mapupunta at para saan at saan gagastusin niya. 'Diba? Naku po, mag-isip-isip po kayo mga kababayan ko.